Pap, pap, para, pap, pap.
Ano pa sana yung iba?
Naman, pasaan mo upo?
Ano pa ito, Nay?
Ayo. Hindi kita maano perdi ni. Ay, yung balabag ni mo delikado. So bawasan natin ang kargada
Pila ka kilo gani na sitaw?
Ha?
Sobra 100, no?
Gani. Naman, bawasan ta.
Oh.
Para sigurado.
Ganay kay video ko.
Video ano eh. O, diskarga natin, mga idol, kay medyo
Bawasan natin, mga idol,
Palad.
Over ang atong
Yung ano natin, yung karosa line natin ay medyo luma na, mga idol. Baka maano tayo,
aberya.
Ma-stranded tayo sa ating biyahe. So ang ating sitaw, mga idol, ay nasa 100 mahigit yung first harvest natin sa ating sitaw.
How, how?
So yung karabaw po ang kinakargahan namin kasi medyo malayo po sa sasakyan. Umulan kasi dito sa amin, mga idol. Ayan na po mga idol, update sa ating ano, sa ating harvest, first harvest.
Yung video. So ito na po yung aming kalabaw nga kinakargahan, mga ka-idol.
Si Palad.
Hayan, tingnan nyo po. Bumibiyahe na po kami kasi hindi talaga mapasukan ng salakyan ang aming farm. Kasi maulan ngayon at saka madulas ang daanan, mga idol. Hindi pwede, maputik yung daanan dito. Yun ang dahilan nga tayo ay gumagamit ng kalesa sa ating paghakot sa ating produkto dito. Kasi hindi makapasok yung sasakyan dito ng buyer namin, mga idol. Buti nga may kalabaw kami nga malaki, kaya ginagamit namin sa pagbubuhat nito. Ayan. Ayan. Makita natin talaga, mga idol.